Alright. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat, mga lalabs, mga bayots. So, balitang OFWs po tayo ngayon. Kaya sa mga kapwa ko po OFWs around the world, mega mega love shoutout po sa inyo. So, may good news po mga kababayan sa isa nating kapwa, sa mga kapwa ko OFWs, no, yung isa nating kababayang OFW na pinatay nitong taon lang nung February, na si Julibee Ranara ay ginahasa, tapos pinatay, sinunog, tinapon sa disyerto. So yung 17 anyos na anak ng kanyang amo ay hinatulan na po ng 16 na taong pagkakabilanggo. So kahit papaano mga kababayan, mabilis ang proseso at nakatanggap po or nakakuha ng hustisya si Julibee Ranara. Pero dismayado pa rin po ang magulang at gusto nilang taasan daw ang parusa. Ito na nga ba yung problema eh. Pasalamat na nga lang ang pamilya ni Julibee Ranara dahil kahit papano nakakuha po ng hustisya ang kanilang anak sa pagkamatay. Unlike po sa iba dito, naaabsuelto. Di ba? So, pakinggan po natin ang balita. Ito na yun.
Na taong pagkakakulong ang sentensya sa suspect na gumahasa, pumatay, sumunog at nagtapon sa disyerto sa OFW sa Kuwait na si Julibee Ranara.
Pero para sa pamilya ng biktima, masyadong magaan ang parusang yan. Nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon.
Ganito lang ba halaga ng buhay mo? 15 years lang.
Muling nanumbalik ang sakit sa kalooban ng ina ng OFW.
Mabuti nga yan, Nay, may 15 years. Ay, hilas sa iba dito, Nay. Wala talaga, absuelto. Pasalamat ka na lang, Nay. Oo, hindi talaga maganda, hindi madali, hindi talaga dapat. Ganito lang yung buhay, no, kapalit. Ganyan lang yung sentensya. Pero wala tayong magawa eh. Pasalamat ka na lang, Nay. Dahil ang anak mo kahit papano nakakamit po kayo at siya, si Julibee Ranara, ng hustisya kung ikumpara sa ibang mga OFWs dito sa Middle East na nagkandamatay na walang hustisyang nakukuha.
Na si Julibee Ranara nang malaman ang hatol sa pumatay sa kanyang anak. Si Ranara ang kababayan nating ginahasa, pinatay, sinunog at saka itinapon sa gitna ng disyerto sa Kuwait. Ang nasa likod ng karumal-dumal na krimeng yan, ang 17 anyos na anak ng amo ni Ranara. Sa kadahilan ng menor de edad ang sospek, mababa ang naging sentensya sa kanya. 15 taong pagkakakulong para sa kasong murder at isa pang taon para naman sa pagmamaneho ng walang lisensya. Pero sa tindi ng pinagdaanan ni Ranara, hindi raw sapat ang parusang yan.
Kung ano yung kinuha nila sa amin, yun din ang maramdaman nila. Yung sakit na sobra-sobra. Dapat naramdaman din nila ng magulang niya.
Kung anong buhay po na kinuha niya, buhay din po ang kapalit para sa akin. Sabi ko, ang baba naman ito. Ano yun, parang yung kaso na yun, pumatay ka lang na, ay yung ano ka lang, nagnakaw lang, hold up ka lang, na binigyan ka ng ganong ano, na kaso, napakababa. Eh, hindi naman yung kaso ng misis ko, hindi naman yung basta-basta eh. Murder ginawa nila doon, hindi makatao, halos sinunog nila ng
Nabibilisan din daw ang pamilya sa paglalabas ng desisyon, 8 buwan matapos mangyari ang pagpatay kay Ranara. Giit ng naulilang mister ni Ranara, iaapila nila ang desisyon ng korte at sana raw tulungan sila ng gobyerno. Dumulog na nga sila sa tanggapan ng Overseas Workers Welfare Administration o OWWA.
So aabangan lang natin yung communication natin with our legal representative in Kuwait, and we will try our very best to find out what else we can do, no? If kung maaari pa nating maapila kung lumampas ng 15 years.
Umaasa naman si Pangulong Bongbong Marcos na magiging patas ang pagproseso sa mga ihahaing apila para makamit ang naaayong hustisya. Sa ngayon, wala pang hawak na kopya ng court decision ang Department of Foreign Affairs. Pero sabi ni DFA Undersecretary Eduardo De Vega, umpisa pa lang, alam na nilang malabo ang sentensyang habang buhay ng pagkakakulong dahil minor de edad ang sospek.
Hinihintay natin yung decision kasi dapat mayroong niyang damages, dapat meron niyang yung hatol, yung decision, kailangan may kasama yon indication kung magkano kailangan bayaran ng akusado o ngayon kondenado na ano na, convicted na sa pamilya. Pero remember natin, aapelahin niya yan.
Dagdag pa ng DFA, hindi sakop ng blood money ang kaso ni Ranara dahil hindi naman death penalty o execution ang naging hatol sa akusado. Ang blood money ay ang pagbabayad ng akusado para mabawasan ang parusa sa kanya. Binigyan naman ng 30 araw ang akusado na umapila sa korte. Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon.
May pinatunog pang parang bumoy. Tug!
So yun, apila daw kasi nakulangan po ang pamilya ni Julibee Ranara sa hustisya na nakuha no, or hatol sa pagkamatay ng kanyang anak o kanilang mahal sa buhay. O sige, kung nagdesisyon na dito, alalahanin ninyo ha, may problema ang Kuwait at Pilipinas. Baka mamaya sa kakapos ninyo mamaya, mahulog pa yan sa wala. Pagtupakin na naman dito ang gobyerno dito sa Kuwait, naiwan ko na lang. Pero para sa akin, eh, magpasalamat na lang talaga ang pamilya ni Julibee Ranara sa Pilipinas dahil kahit papano po napabilis at nasintensyahan na kagad, convicted na yung 17 years old na yon. So alam naman pala nila na kahit sa atin, di ba, na kapag minor de edad ka, nakapatay ka kahit ilan yung napatay mo dyan or nagahasa mo or anong ginawa mong krimen, hindi ka makukulong kaagad doon sa atin. Ipatirahin ka muna doon ka i-detain sa MSWD or sa DSWD or kung saan yan. Basta may WD, doon ka. Eh, hintayin pa kung kailan yung tamang edad mo, saka ka lilitisin at sisintensyahan. Matagal pa yun, magkorte pa kayo, di ba? So tingnan ninyo yung nangyari doon sa, di ba, sa magkapatid na Maguad. O anong nangyari doon? Nakulong ba yung 16 years old yata yun, 17 years old? Nasa MSWD yun, doon sila ikinulong dahil yun yung juvenile law ni Kiko Pangilinan na walang kwenta. Hindi na agad nakukulong, hindi nasisintensyahan kaagad. At hindi ko din masisi si Kuya, yung mister ni Julibee Ranara, na gusto niya buhay daw yung kinuha, buhay din daw ang kapalit. Marami po din mga teenager dyan, eh, meron nga ngayon sa, saan ba yun? Navotas ba yun o saan ba yun? Meron na nga pinagsasaksak din naman doon na estudyante sa harapan pa ng eskwelahan. Ang tanong, pag dating ng 17, ng 7 months or 8 months, makukulong kaya yung pumatay doon sa Pilipinas? Malabo yun kung ikumpara mo. At least kahit papano, nabigyan po ng hustisya si Julibee Ranara. Hindi man ganon kahaba yung sentensya, pero at least kahit papano, meron kaysa ulitin ko, ikumpara sa iba dito na namatay na mga OFWs ay wala talaga na absuelto. Kaya kung mag-apila kayo dito sa Kuwait, siguraduhin ninyo na maayos. Kapag tutupakin ang gobyerno dito, baka palayain pa yan, ay maglupasay talaga kayo sa iyak. Magsisi na naman kayo, buti pa hindi na lang kami nag-apila dahil o ganito pala, o pinalaya pa tuloy.
Baka ganun ba yung mangyari? Kasi alam niyo naman, tupakin din dito. May hindi magandang pagkakaunawaan pa naman ngayon ang Pilipinas at ang Kuwait. Eh. So let's see na lang mga kababayan. Pero sa akin sa ngayon, masaya ako at least kahit papano si Julibee Ranara ay nakamtan po niya o nakamit niya ang hustisya. Kahit ganun pa man yung nangyari sa hustisya, kahit papano meron kaysa wala. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Stay safe po sa inyo. God bless and bye-bye.